Dustin at Bianca nagmall matapos ang bagong blessings.
Ako di talaga ako nag-facial before.
Oh, okay.
But now, because of Bianca, tiwala ko.
Yes.
Masayang masaya nga ngayon ang mga fans nila Dustin at Bianca dahil sa mga sunod-sunod na dumarating na blessings sa dalawa. Bukod sa kanilang music video, bagong movie ay opisyal na din silang ipinakilala bilang ambassador ng Ivy Clinic. Bata pa lang din si Bianca, ay talagang nagpupunta na ito sa Ivy kasama ang kanyang ina. Spotted din ngayon sa mall sina Dustin at Bianca.
Sino ginawa mo?
Oo, yun lang.
Bakit blooming ka? What?
Ah! Issue na naman si Dustin. Ah, issue! Ano ba issue ng mga batang to? Kakatawa kayo. Oo.
Chikahan na kami.
Wala ito.
Wala
Ito ang ating mga bagong recruit.
Of course, mga bagets.
Mga newbies.
Yes.
Oo nga, no?
Saka alam niyo dati talaga, walang-wala yung skin ko ngayon nung nagsa-start ako kasi parang naging Ivy Leaguer ako 2020.
Ah.
So parang makikita mo yung improvement talaga.
Transformation talaga. Actually, lalabas ko yung mga old photos mo.
Wag na, Dok. <laughs> Grabe ka, Dok, mong sabotahe.
Ay,
How does it feel to be an Ivy Leaguer?
Ah!
Ah, oh. Ako nagbato ha. Maintain mo, Dok.
Interview naman pala talaga.
Ah, oo.
And I'm always telling Doc, I've been here since I was 14, 13.
Yes.
So parang,
Ay, bagay. So, mayaman ka.
true.
may... <laughs>
<laughs> Mayaman ka.
Lagi
Gamitin mo na, te. <laughs>
ko kasama si Wala siya.
Si Dustin.
Lagi ko kasama si Mommy here.
Ah, okay.
So, talagang, parang, I feel super at home.
Okay. Oo. So, parang homegrown ka pala ng Ivy.
Yes. I've known her when she was 14. And until now, we're both 18.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes.
Amazing. Dustin, ikaw.
Ako?
Dustin naman.
Ako naman, ako di talaga ako nagpapa-facial before.
Oh, okay.
But now, because of Bianca, tiwala ko sa Ivy.
Yes. Yeah.
Excited.
Yeah. Diba? It's important eh.
Yeah.
Tama.
Because if you're gonna be always on camera, and you're gonna be close, mga close-up,
Yeah.
Yeah.
diba? But, pero and may difference talaga when you take care of yourself, diba?
Tama.
Yeah.
Iba talaga ang...
Tsaka walang ka-pores-pores.
Meron naman.
Wala, ate.
Ah, wala ba? Thank you.
I-share mo kasi yung
Wala talaga.
Thank you, thank you.
mga favorite treatments mo.
Hindi, sabi ko sa GLP talaga, I feel like yun yung foundation ko nung nagsa-start.
Yes.
Hindi, foundation of having great skin.
Yes.
Yes.
So, GLP tas Aerolase, yung dalawa for me is the
Ultimate.
Like, I have to look
Oh, yes.
ano yun? Essential.
Yeah.
Essentials, yeah. Treatment essential.